Sa araw na ito, pumapasok tayo sa panahon ng Adbiyento. Paalala po sa inyo, ang Adbiyento ay hindi pa Pasko. Ang Adbiyento ay hindi pa Pasko. Ito'y panahon ng penitensya at pag-aayuno. Kung ang Kwaresma ay paghahanda sa pagsasaya sa pagkabuhay, ang Adbiyento naman ay paghahanda para sa pagsasaya ng Kapaskuhan ng Pagsilang. Kung gusto niyong sumaya ang Kapaskuhan, dumaan muna tayo sa penitensya ng Adbiyento. Ang ating first reading ngayon ay galing kay Propetang Isaias. At ito ay isang makabagbag-damdaming panaghoy. Sa English, a lament. Pwede mong ilagay sa bibig ng mga Israeli sa kasalukuyang panahon at magiging aktwal ang dating nito. Pero pwede mo ring ilagay sa bibig ng mga Palestinians ngayon at mas lalong matindi ang dating nito. Sino bang mamamayan ng Israel ang hindi tumatangis, ang hindi tumangis at nanaghoy sa sinapit ng mahigit na isanlibong mga kaanak at kababayan nila na walang awang pinaslang ng mga sundalong Hamas at hinostage pa ang mahigit sa dalawang daan, kabilang na doon ang ilang Pilipino? At sinong Palestinian na mamamayan na taga-Gaza ang hindi tumatangis at nananaghoy sa patuloy na sinasapit ng daan-daang libong mga kababayan nila na matagal nang nagdurusa at ngayoy humaharap na naman sa giyerang paghihiganti ng gobyernong Likud ng Israel laban sa gobyernong Hamas ng Palestine na kapwa naman ibinoto ng kani-kanilang mga mamamayan para mamuno at mamahala sa kanila?
Kaya akmang-akma ang panaghoy ng propeta sa ating unang pagbasa. Pakinggan ninyo. Bakit mo hinahayaan, Panginoon, na kami mapariwara ng ganito at malihis sa landas mo? Bakit mo po hinahayaan na manigas ang aming mga puso at tuluyang mawalan ng takot sa iyo? Pagmasdan mo po kami, Panginoon, parang awa na po ninyo. Kahit masama ang loob mo sa amin, kahit bunga ng aming sariling pagkakasala ang nangyayari sa amin. Kami mga bayang nadungisan, anumang kabutihang mayroon kami ay naputikan. Kami mistulang mga dahon na nalanta, tinatangay ng hagibis ng aming pagkakasala. Wala nang tumatawag sa ngalan mo. Wala nang gumigising para kumapit sa iyo. Hindi na namin makita ang mukha mo. Bakit, Panginoon, hinayaan mo kaming mapalayo sa iyo? Ang saklap pakinggan, di ba? Gumawa ako ng aking sariling translation dahil hindi ako gaanong satisfied dun sa translation na binasa natin. Salamat na lang at hindi dito natatapos ang lament o panaghoy na ito. Sa may bandang dulo, mayroon namang kaunting pag-asa na sumisikat na parang munting liwanag ng bukang liwayway. Sabi ng propeta, "Ngunit ikaw, Panginoon, ay aming Ama. Kami putik na luwad sa kamay mo. Ikaw ang magpapalayok na sa amin ay humuhubog. But you, O Lord, are the potter, we are the clay. You form us in your hands." Mula pa noong unang panahon, hindi na natigil ang paulit-ulit na pag-ikot ng gulong ng sibilisasyon ng tao. Ang mga inaapi ay gumaganti sa mga sa kanila'y nang-api. Mata sa mata, ngipin sa ngipin, dugo sa dugo, buhay sa buhay. Ang binusabos, natututong mambusabos. Ang pinagmalupitan ay natututong magmalupit, paulit-ulit na gantihan, pabalik-balik na tikisan at ubusan ng lahi.
Ang sinapit sa nakaraan, gustong ipalasap sa mga anak ng kalaban. Walang katapusan, walang kinabukasan. Ganito na ba talaga tayong mga tao? Hindi. Mayroon nang dumating noon pa para hamunin ang ganitong kabaliwan ng mga taong nawalan na nagwawala. Ang dalawang libong taon na nagdaan ay parang kahapon lamang. Ang nangyari na noon, nangyayari pa rin ngayon. Parang kahapon lamang nang may dumating, nagdalang liwanag ang isang Palestinong Hudyo na lumaki sa Nazaret. Sabi nga ni Isaias tungkol sa kanya, chapter forty-two, verses two to four, darating siya, hindi siya sisigaw o hihiyaw sa mga lansangan. Hindi niya babaliin ang tambong basag. Hindi niya papatayin ang kandilang aandap-andap. Hindi niya pababayaan ang mga nanghihina o nasisiraan ng loob o nawawalan ng pag-asa hanggat hindi niya lubusang napaiiral ang katarungan sa buong mundo. Pati ang mga tao sa malalayong lugar ay maghihintay sa kanyang mga turo. Siya na hinintay natin, siya ang nangarap upang tayo'y mahimasmasan sa ating mga kahibangan, upang ang mga binabangungot ay magising at matutong tumingin sa bawat kapwa bilang kapwa biktima, bilang kahati sa paghihirap, bilang karamay sa pagdurusa. We have to learn to see every fellow human being as a fellow sufferer. Dumating siya. Hindi niya sinuklian ng sampal ang sampal, ng insulto ang insulto. Hindi gawaing makatao kahit kailan. Ang suklian ng karahasan ang karahasan. Ang balikan ng kalupitan ang kalupitan.
Ang nawawalan na nagwawala ay niyakap niya upang mapahinto niya ang paikot-ikot na gulong ng galit at hinanakit. At ito ang nagdulot ng kanyang pagdurusa at kamatayan. Ito ang niloob niyang mapako sa krus. At kailangan natin ngayong pagmasdang mabuti para manumbalik sa atin ang dangal ng ating pagkatao, ang hugis at wangis ng mahal banal, upang ang pagkatao natin ay muling magningning at kuminang. Ito, mga kapatid, ang pag-asa na sinisimbolo ng mga kandilang sinisindihan natin sa bawat linggo ng Adbyento, na pwede nating piliin na magsindi ng kaunting liwanag sa gitna ng kadiliman sa mundo. Ang apoy na ating tinanggap ay kailangan bantayan natin ng mabuti at ingatan. At ito ang narinig natin na panalangin natin sa Alleluia kanina. Ang sabi ng berso, hayaan mo po, Panginoon, na ang pag-ibig mo'y masulyap namin upang ang kaligtasan namin dumating at ang paghahari mo sa wakas ay sumaaming piling. Amen.